Maverick Ahanmisi was a DNP during the Manila Clasico that opened the 50th season ng PBA at ngayon malinaw na kung bakit. Siya mismo ang humiling ng trade mula Barangay Ginebra, San Miguel. Sa vlog na in-upload ni Maverick, ipinakita niya yung buong proseso bago siya lumapit kay SMC Sports Director at Ginebra Governor Alfrancis Chua. During day 3 ng kanyang 7-day workout video, lumapit siya kay Boss Al at diretsong sinabi, "With a lot of thought, I would like to request for a trade." So simple lang yung sagot ni Chua: "It's up to you." At sabi ni Maverick, "Yes please boss, that's what I want." Pagkatapos ng usapan, tinawag niya ang kanyang agent na si Danny Espiritu at sinabing, "I talked to Boss Al and he said yes, you secured a trade for him." Mismo si Maverick ang nagsabi sa vlog, "I took a pretty big step last night and actually requested for a trade for the first time." Ayon kay Maverick, wala siyang sama ng loob sa teammates niya or sa fans, pero bilang isang player na gusto pang ipakita yung galing niya, kailangan daw niyang magdesisyon para sa sarili niya. Sabi niya, "I just turned 34 and now at the back half of my career, there's nothing much time to waste." Dagdag pa niya, "As a player, you want the opportunity to showcase your talent. So it's kind of fine line between being patient and waiting for your turn." Kung titingnan mo, may bigat talaga yung desisyon niya. 2 years ago sa Converge, nag-average siya ng 13.7 points, 5.9 rebounds at 3.8 assists per game. Malinaw na main man role. Pero nitong nakaraang season with Ginebra, bumaba ito sa 7.5 points, 3.6 rebounds at 1.8 assists lamang. Dahil sa sistema ni Coach Tim Cone na mas nagiging role player si Maverick, corner shooter, off-ball cutter at minsan tag set sa screen. Ibang-iba sa larong sanay na hawak niya yung bola at siya yung nag-i-initiate ng opensa. Ito rin yung irony ng lahat eh. Nung nasa Converge pa siya, may mga lumalabas na statements na hindi siya fan ng super team eh. Pero kalaunan napunta siya sa Ginebra. Galit na galit ako sa kanya noon kasi we were supposed to beat them. And you joining them, parang, yun nga, ironic. Arguably the best, the biggest super team pa ng liga. At ngayon parang bumabalik sa kanya yung reality na kapag sumali ka sa sistemang structured at star-studded, limitado yung touches mo. Tsaka dapat in-expect niya ito nung una pa lang eh, bago siya mag-sign with Ginebra. Kaya may sense talaga yung gusto niya ng bagong simula, and sabi pa niya, "As selfish as it sounds, you have to think about yourself and your family. If it benefits you and you do it in a respectful way, nobody can ever knock you out for that."
Ngayon, may mga reports na nagka-interest daw yung Meralco Bolts pero umatras dahil ang gusto ng Ginebra ay kapalit si Bong Quinto o first round pick. May mga usapan din na baka Converge ulit, sana wag naman, <laughs> o baka trade involving his brother Jerrick Ahanmisi. At kung tutuusin, mas logical yun eh. Si Jerrick ay system player, knockdown shooter, at mas bagay sa triangle offense ni Coach Tim kasi pwede siyang maging corner guy, mag-set ng pin down. So, ayun. Sayang lang talaga kasi nung nasa Converge pa si Mav, kita mo yung confidence, freedom, at leadership. Pero sa Ginebra, napilitan siyang sumunod sa sistema, isang bagay na hindi talaga tugma sa natural niyang laro. At habang tumatanda siya, mas nagiging malinaw na gusto niyang maglaro sa lugar kung saan mapapakita niya ulit kung sino si Maverick Ahanmisi. Hindi lang bilang role player, kung hindi sariling main man para sa team. And ayun, siya naman may gusto niyan. So, siya bahala.